Hi guys! Ayan, nakikita natin ngayon, nandito tayo sa clubhouse dahil mag-witness natin ang isang friendly swimming race between two competent police women na sina Lieutenant Charlie Samson and of course, Sergeant Bobby Enriquez!
Pare, ay,
Nagkakarashes ako ah.
Sayang wala si Vince, pare.
Ay, live, live yan ah.
Excited ako makita si Ate Bobby for sure. Sobrang sexy niya and sobrang ganda niya. Ayan.
Naka-live ka ba?
Ah, uh, yes, naka-live ako.
Hi! So mamaya abangan niyo kung paano ko tatalunin si Sergeant Bobby Enriquez, ha? Kaya lang parang kinakabahan ata yun, hanggang ngayon wala pa. Umatras na ba yun?
Yay! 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 Nako, ready ready na si Sergeant Enriquez. Okay, guys, let's all welcome Sergeant Bobby Enriquez!
Si Mang Bobby, pare!
Mang Bobby ba yan? Ang ganda naman.
Wow! Kamukha nung ex ko,
Sexy, oo.
Ate Bobby, ang ganda-ganda mo!
Bobby, kapag natalo ka, huwag ka malulungkot, ha? Okay lang yun.
Ikaw ang wag malungkot pag pinakain kita ng lumot.
Ano? Walang lumot dito, clubhouse to. Walang lumot sa pool. Ang corny mo. Halika na, simulan na natin.
Hey. Ate Bobby!
Ready! Si! Cha! Magaling, magaling. Nalagpasan niyo ang una niyong hakbang. Ngayon, humanda kayo sa huli niyong pagsubok.
Sir, sir! Tingnan si Ma'am Bobby, oh!
Si Ma'am Bobby, oh.
Si Ma'am Bobby, Ito, si Ma'am Bobby sa page ni Faye.
Ano yan? Ano yan?
Tignan nyo. Tignan nyo. Ganda, pare,
Ano yan, maglalaban sila dyan?
Uy, oo nga, no. Uy, tol! Si Ma'am Bobby, oh, naipaglaban swimming.
Ito, sir, tignan nyo, sir. Oh.
Check nyo, check nyo.
Ni, ano, ni Faye.
Ni kay Faye, kay Faye Guerrero. Check nyo, check nyo.
Wow. Sexy naman ni Ma'am Bobby, tsaka nung ano.
Ito, oh, tignan mo. Ang galing, oh.
Oh, nakita nyo na? Nakita nyo?
Nakita nyo, sir? Nakita nyo?
Ayun, oh. Naglalaban dyan, oh. Sir Tonyo, si Ma'am Bobby pati si Lieutenant Samson naglalaban swimming. Ayun, oh.
Sino? Si Bobby? Sa Samson? Swimming?
Guerrero.
Ayan, oh.
Saan, saan? Anong, asan, uh, ano, saan nakikita yan?
Ganda, Yan, yan, yan.
Saan, ano?
Yan, yan.
Go, Bobby! Go! Oh, sige, sige, sige. Magpustahan na lang tayo. O, ano? Pustahan na lang, no? Pustahan na lang. Oh, kay Bobby kami, ha? Kay Bobby tayo.
Sige, sa isa kami.
Three, two, one, go! Woo! Go,
Go!
Bobby! Woo! Go, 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 go!
Bobby! Let's go! Bobby, malapit na! Sige pa! Bilisan mo, Bobby! Let's go! Let's go!